Ang poll body ay nakatutok doon sa mga sangkot sa mga kontratista na namimigay ng pondo sa nakalipas ho na mga kandidato noong 2022 at pagpapaliwanagin ito ng poll body. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ni Bombo Isa Cotoner.
Pagpapaliwanagin ng Commission on Elections ang apat na kontraktor ng pamahalaan na lumabas sa kanilang inisyal na imbestigasyon na umano'y nag-donate ng pangkampanya sa mga kandidato noong 2022 elections. Magpapadala ng liham ang poll body sa mga natukoy na mga kontratista ng gobyerno. Lumabas ang issue matapos isiwalat nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ilang senador ang mga umano'y irregularidad sa mga flood control projects sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, nakatanggap ang poll body ng impormasyon na may ilang kontraktor ng gobyerno na nagbibigay ng pondo sa ilang politiko. Binigyan diin niya na malinaw na ipinagbabawal sa Section 95 Paragraph C ng Omnibus Election Code ang pagtanggap ng kontribusyon mula sa mga individual o kumpanya na may kontrata sa gobyerno para sa pagbibigay ng goods, serbisyo o sa pagpapatupad ng mga proyekto at konstruksyon. Kaugnay pa nito, inihayag din ni Garcia na kasabay rin ng kanilang beripikasyon sa mga kontratista kung sila ba ay may kontrata sa pamahalaan o di kaya mga pribadong kumpanya naman, makikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Public Works and Highways o DPWH upang kumpirmahin kung nasa ilalim ba nila ang mga naturang kontratista.
Pero kung ang pagbibigay ay dahil may inaasahan na kontrata sa pamahalaan o kaya naman doon sa mismong local government o kaya national government ay may existing na kontrata, maaaring iba pong usapan yon. So, yan po yung sinasabi natin na hindi kaagad kami karaka-raka na nagbibigay ng konklusyon. At asahan niyo po, any moment, susulatan namin yung mga possible na contractors na sa tingin namin ay nagbigay ng donasyon, kontribusyon sa mga tumakbo, lalo na noong 2022 muna.
Samantala, nilinaw din ni Garcia na sa kasalukuyan, ang pananagutan ay nakatuon sa mga kontraktor na nagbibigay ng kontribusyon at hindi pa malinaw kung direktang masasangkot ang mga kandidato na nakatanggap nito. Kung sakaling mapatunayan na nagkasala, maaaring humarap sa election offense ang kontraktor dahil sa paglabag sa Omnibus Election Code at makulong ng 1 hanggang 6 na taon.
Sa Section 232 at 233 in relation to Section 234 ng Omnibus Election Code, yan po'y kasong election offense o criminal. And therefore, ang sabi, hindi naman lang yung officers, hindi naman yung pwedeng ipakulong ang kumpanya, kung hindi yung mga opisyal nito, ay pwedeng maging liable doon sa election offense na may 1 hanggang 6 na taon na pagkakakulong. Take note, ang binanggit, contributor o kaya donor.
Doon po sa binanggit nating section, wala po kasi binanggit na kandidato bilang liable under Section 95C ng Omnibus Election Code.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.